Mga kapwa magsasaka, magandang araw po sa inyo lahat. Paki-comment naman kung anong sakit ng sisiw na to at kung ano ang magandang gamot para sa kanya. Marami na po akong mga sisiw na namamatay dahil sa ganitong sakit ng manok. Paki-comment naman po kung anong magandang gamot. Maraming salamat. Di ko alam kasi kung anong sakit ito. Wala namang sipon. Baka may mga nakakaalam dyan. <clears throat> Paki, <clears throat> paki-comment naman po please kung anong magandang gamot sa kanya at kung, at kung anong klaseng sakit ito.